Nakatagpo ka na ba ng sarili mong pag-uusig, na sinusubukang abutin ang isang tao, na habang mas pinaplano mo, mas lalo rin itong naglalaho tulad ng usok sa pagitan ng iyong mga daliri? Yung nakakasulasok na kawalan ng tiyak, na kaluluhang hindi mo alam ang naglalabasang kalooban sa ilalim ng mapayapang pumapalibot na pag-ugali ng taong iyon, habang may isang di matukoy at buong puso na humihila sa iyo palubog sa bangin, umaapela para sa mga kasagutan sa likod ng belo. Na, hindi ito baliw ang iyong nararamdaman. Hindi nagbibiro ang iyong intuition, na imamasa ito ang isang nakabalot na katotohanan, nag-aabang sa lilim. Ngunit ngayon, ang kurtina ay magbubukas. May isang matinding katotohanan sa hangin, handang mahayag, at ito ang isang hakbang na lamang mula sa pagkahukay. Ang pakikitungo ng taong iyon sa iyo ay lampas sa karaniwan ng mga salita at kilos, ito ay salamin ng kakaibang importansya na iyong dala sa kanyang mundong iyon. Hindi lang ito simpleng usapan, hindi lang pagpapalitan ng ideya, para bang ikaw ang bihirang piraso at essential na magtatapos sa kanyang makikipot na puzzle na tinatawag niyang buhay. Ang espasyo mo sa kanya ay napakakakaiba, napakasayo, na hindi maibabalik sa kahit saan, sa anumang ibang koneksyon. May espesyal na aspeto sa paraan kung paanong maisasalansan ka doon, na ayon sa perpekto, walang anumang labis, walang kulang. Kapag siya ay nagsasalita sa iyo, may enerhiya, may palpable na pagtibok na sumasabog, na nagpapatunay, mahigpit kang kailangan, para bang naroon ka para sa isang dahilan na tanging siya lamang ang nakakaalam. At ang dahilan na yon, ang sikreto na kanyang itinatago ng may kasamang pag-asikaso, ang nagbibigay ng kahulugan sa lahat. Siya ay isang taong umiibig sa pagiging kontrolado, sinusubukan na maayos lahat ng bagay, mga tao, sitwasyon, damdamin. Ngunit sa iyo, tila iba. Parang nawawalan ng bisa ang lahat ng mga patakarang kanyang sinusunod at pinapahalagahan. May pagsisikap na ipakita ng taong iyon ang sarili sa iyo, kahit mas komplikado ang prosesong ito kaysa sa unang pananaw. Hindi ito tungkol lang sa papel na ginagampanan mo para sa kanya, kundi pati na rin sa makabuluhang epekto ng iyong pag-iral sa kanyang buhay. Nakakabighaning isipin na ang paraan ng pagkilos na ito ay maaaring hindi direktang naugnay sa iyo, ngunit sa malalim na kahulugan na kinakatawan mo para sa kanya. Ikaw ay gumagana bilang isang tuldok ng sangguni, isang taong napagmamasdan bilang esensyal, na nakakaapekto sa kanya sa mga paraang marahil ay hindi siya ganap na nauunawaan. Siya ay may daladala na pakiramdam ng hindi pagkakaintindihan, na hindi mo namamalas ang kanyang buong kabuuan, bagaman walang malinaw na rason para dito. Ang pakiramdam na ito ng hindi pagkakaintindihan ay maaaring magsilbing isang anyo ng depensa, isang bagay na hindi niya maiiwasan at, marahil, ay hindi rin niya nais baguhin. Kapag nag-uusap tungkol sa damdamin, maaaring siya ay magpahayag lang ng inaakala niyang nais mong marinig, sa halip na tunay na magbukas ng puso. Ito ay hindi usapin ng mga sadyang maling panggaganso, kundi isang salamin ng kung paano siya natuto na magpakilos, isang paraan upang protektahan ang kanyang emosyon.
May baral na kanyang itinayo, isang kalasag na laging lumilitaw kapag kinakailangan pag-usapan ang damdamin. Ang ganitong pananaw ay tila isang bahagi na ng kanyang pagkatao na, kahit nais nitong maging mas tapat at tunay, may isang bagay sa loob na nagpipigil. Maaaring hindi mo pa napapansin, ngunit ang kaisipan ay gumagana tulad ng isang software na patuloy na pinapatakbo sa likod. Madalas, ang mga tao ay kumikilos ng walang pagsasaalang-alang, isinasagawa ang mga pag-ugali na dapat nang nakaprogram sa kanilang subconscious. Kaya, kapag ang isang tao ay nagpapakita ng hindi pangkaraniwang o inaasahang reaksyon, karaniwan itong dulot ng mga internal na programa na nagtuturo ng kanilang mga kilos. Maaring ang kabuuan ng iyong karanasan ay higit na naugat sa kanilang relasyon kaysa sa anumang malinaw na intensyon niya. Minsan, ang kanyang pag-ugali ay maaaring magpakita ng paulit-ulit na pag-unlad, umiikot sa isang walang katapusang siklo, ngunit ang katotohanan ay madalas ay hindi niya nararamdaman ang kanyang mga kilos. Gayunpaman, ang epekto sa iyo ay malalim, lalong-lalo na kapag siya ay nagsimulang tratuhin ka sa paraang nagpapaligaw sa iyo ng kalituhan. Nagsisimula kang tanungin kung kailanman ba talaga niya makikita kung sino ka talaga, o mananatili na lang siyang nakagapos sa isang imahen na nilikha niya, batay sa kanyang sariling mga karanasan at paniniwala. Narito ang kawalan ng kasiguruhan, talagang gusto niya magbago. O magpapatuloy ba siyang tumingin sa iyo gamit ang nababasag na filtro ng kanyang mga takot at kawalan ng katiyakan na dala-dala niya? Parang ginagamit ka niya bilang isang salamin, iniimpyerna sa kanya ang kanyang sariling mga pangungulila at hamon nang hindi namamalayan kung paano ito unti-unting sumisira sa pag-unlad ng relasyon ninyong dalawa. Ang pinakainis pa ay madalas wala namang malinaw na dahilan para dito. Iniisip niya na wala kang nauunawaan sa kanya, parang mayroong di makikitang pader na naghahati sa kanyang mundo mula sa iyo. Kinakailangan niyang makita mo na tao rin siya tulad mo, may pagkakamali at nagpapakahirap na ibigay ang pinakamahusay niya. Nagnanasa siya na maunawaan mo na may mga kahinaan kayo pareho, at na ito, sa isang paraan, ay nagdaragdag ng kagandahan sa komplikasyon ng inyong pagsasama. Ang kanyang pananaw sa iyo ay lubos na nagbago mula nang magkakilala kayo. Noong umpisa, mayroong harmonya, isang halos misteryosong koneksyon. Nakikita ka niya bilang isang taong handang magpahayag, handang magpalitan at umintindi. Ngunit bigla na lang, ang lahat ay nagbago. Sa kasalukuyan, sa palagay niya, palaging siyang nasasalat, parang may pader na nagpapigil sa kanya na ilabas ang kanyang tunay na pagkatao sa iyong harapan. Ang bagong nararamdaman na ito ng pagpapigil sa sarili ay may saysay at nagbibigay linaw. Ang mga hakbang na gagawin mo ngayon ay direktang nakakaapekto sa kanyang kaisipan ng mabigat at komplikadong paraan, yamang ang enerhiya na ibinabahagi sa pagitan nyo ay naging partikular at punong-puno. Ang pagbabagong ito marahil ay nagsimula sa isang partikular na pangyayari kamakailan.
Nagsimula ito sa sandaling iyon na nag-umpisa siyang magpakita ng mas performansya na kilos kapag kasama ka. Binibigyang diin ang kanyang sinasabi at nag-ingat ng labis upang huwag magsalita o gawin ang anumang maaaring makasira sa kanyang pananaw sa kanya. Ang lahat ng ito ay direktang epekto ng paraan kung paano ka sumasagot sa kanya. Ang dynamics na ito ay maaaring lumitaw sa mga hindi inaasahang sandali, sa mga dialogo, maikling mga interaksyon, o kahit pa sa simpleng pagiging magkasama. Kamakailan lang, may ilang pagkakataon kung saan siya ay lubusang nagbukas at totoo sa iyo, na kayang magpahayag ng hindi balot na pagkatao. Gayunpaman, naganap ang isang malaking pagbabago sa paraan kung paano ka sumasagot sa kanya, isang bagay na lubos siyang nagulat. Sa kasalukuyan, maaaring hindi niya gusto na mag-eksplorasyon pa ng malalim sa mga pag-uusap o mag-atubiling ipahayag ang personal na impormasyon dahil sa paraan kung paano nauunawaan ngayon ang kanyang enerhiya. Ang taong dati ay komportable at tunay kapag kasama ka ay ngayon nagtutunggalian sa isang bagong antas ng self-awareness. Parang kailangan niyang magpahalaga sa bawat salita at aksyon, natatakot na baka ang anumang pagkakamali ay mabago ang pagtingin mo sa kanya. Siya ay dumaraan sa isang komplikadong yugto pagdating sa kanyang pagtingin sa iyo at sa kanyang pagtanggap at interpretasyon sa iyong mga aksyon at salita. Sa unang pagkakataon, maaaring tingnan ka niya bilang isang ideal, halos parang isang ikon na dapat tularan. Ito ay karaniwan kapag hinahangaan natin ang isang tao o nakikita natin ang mga katangian na nais para sa ating sarili. Ngunit bigla may nagbago. Maaaring may nagsabi o gumawa ka ng isang bagay o marahil may hindi ka sinabi. Maaaring kinonsider niya ang iyong katahimikan bilang isang anyo ng hindi pagsang-ayon o paghuhusga. Maaaring mayroon siyang nararamdaman na ikaw ay hindi na nasa parehong antas ng pag-unawa o suporta tulad ng dati. Mukhang mayroong isang sandali kung saan hindi ka lubos na sumang-ayon sa isang bagay na ginawa o sinabi ng taong iyon na nagresulta sa pagkakaroon ng agwat sa kung paano niya ikinakakita sa iyo. Sa ngayon, maaaring siya ay mas depensibo na, para bang iniingatan ang sarili laban sa mga pagsusuri o paghuhusgahan na iniisip niyang maaari mong ilabas. Ito ay hindi nangangahulugan na may nagawa kang kamalian. Sa katunayan, ang iyong opinyon o katahimikan ay maaaring isang paraan upang iginagalang ang kanyang espasyo, upang hindi makialam o simpleng mag-disagree sa isang respetadong paraan. Para sa taong ito, ito ay maaaring na-interpret bilang kakulangan ng suporta o isang pagbabago sa iyong pananaw. Parang inaasahan niya na mayroon kang walang hanggang suporta at, ngunit nang makita niyang ikaw rin ay may sarili mong opinyon at limitasyon, naging dahilan ito para siya ay magbalik-tanaw sa relasyon niyo. Ang ganitong sitwasyon ay maaaring maging napakadiring, lalo na kung ang tao ay hindi sanay tumanggap ng ibang pananaw o kritisismo.
Maaaring inilalagay niya ang kanyang mga asahan sa iyo na marahil hindi mo man lang alam. Ito ay maaaring magdulot sa kanya ng pakiramdam ng pagiging walang kapangyarihan o nabigo sa anumang paraan, kahit na hindi ito ang intensyon mo. Ang taong ito ngayon ay hindi na nakikita ka bilang isang taong namumuhay lang ng mapayapa sa kanyang mga iniisip, tinatanggap ang lahat ng mga bagay ng pasibo at inaasahan. Ngayon, siya ay nakakakita sa iyo bilang isang mahalagang bahagi ng kanyang sarili, isang integral na bahagi na may sariling opinyon at pananaw na nagpapalawak sa mundo sa paligid niya. At ang totoo ay ang damdamin na ito ay hindi mawawala. Ang taong ito ay gumagalaw sa mga siklo, at mayroong napakaintensyong siklikal na enerhiyang lumalabas mula sa kanya. Nakalulungkot na masdan na kahit na sinisikap niyang pilitin ang paglayo sa iyo, may isang bahagi sa kanya na patuloy na hinahanap ang iyong presensya. Maaaring napapansin mo ang isang subtil na pagbabago sa kanyang disposisyon o mood kapag magkasama kayo. Mukhang mayroong bagay siyang nagnanais na ipahayag, ngunit nag-aalangan, nagpipigil sa sarili upang huwag sundan ang landas na iyon. Sa mga usapan, sinasali niya ang ilang mga paksa lamang upang subukan ang mga pangalan mo, anumang tunay na intensyon at damdamin. Ang tensyong ito ay halata, parang siya ay nagre-reflekto ng kanyang sariling kawalan ng katiyakan at damdamin sa iyo, sa isang paraang hindi eksakto nakakabuti. Maaaring hindi siya aware sa kanyang ginagawa, ngunit ang lakas ng enerhiyang ito ay hindi mapag-aalinlanganan. Kung mayroon kang kakayahan sa pagbabasa ng mga enerhiya, maaaring mapansin mo na may isang maliit na pagkabigo sa aura niya, bagaman hindi mo maipaliwanag kung ano yon ng eksakto. Ang labis na pribadong kalikasan nito ay maaaring magdulot, nang hindi niya namamalayan, ng mabigat na emosyonal na pasanin sa relasyong ito. Maaring ang mga pangyayari sa nakaraan ay nakakaapekto sa kanyang kasalukuyang pag-ugali, na nagiging sanhi upang siya ay mapasubo sa mga sitwasyon o relasyon na may daladalang mga preconceived assumption sa kanyang mga reaksyon o tugon. Minsan, tila nagpasya na siya, sa isang punto sa kanyang buhay, na isara ang kanyang puso sa tunay na pagmamahal. Ang enerhiya na kanyang ipinaparating ay nagpapakita ng desisyon na ito ng isang halos maaangking paraan, nagpapahiwatig na marahil mayroong napakalalim na dahilan sa likod ng kanyang pananaw. Siya ay isang taong kitang-kita ang kanyang pagnanais sa pag-ibig, ngunit dahil sa subconscious na hadlang, patuloy niyang itinataboy ang mismong kanyang pinakaibig, ang maranasan ang ganap at tunay na pag-ibig sa kanyang tabi. Ang hadlang na ito ay maaaring maipahayag sa iba't ibang paraan, tulad ng kumbinsihin ang sarili na siya ay malungkot o pagtanggap ng mga pananaw na, hindi man niya namamalayan, ay tumatanggi sa kanyang enerhiya. At tunay ngang kamangha-mangha na ang lahat ng ito ay nangyayari ng ganap na walang kamalayan. Sa isang pang-spiritual na perspektibo, napagtatanto na ang taong ito, sa isang punto ng kanyang buhay, ay nabuong ng subconscious programming mula sa ibang tao, lugar, o isang nakaraang traumatizing na karanasan. Ang mga traumang hindi naiayos ay lumikha ng malalim na emosyonal na hadlang.
Marahil ay hindi niya hinanap ang tulong sa psikolohiya o hindi lubos na iniisip ang mga masasakit na karanasang ito, at bilang resulta, patuloy na bumubuo ng mga parehong karanasan na paulit-ulit ang negatibong pattern sa kanyang buhay. Kaya't hindi ibig sabihin na hindi ito nagtitiwala sa sinuman, kundi na napadpad na sa maraming pagkakataon ng pag-aalinlangan na hindi na niya alam kung paano magtitiwala sa mga tao, kahit na sa kawalan ng malinaw na dahilan para dito. Nakalulungkot na tila ba na, sa anumang paraan, na isama na niya ang inyong koneksyon sa parehong kategorya ng pag-aalinlangan, bagamat wala ka namang binigay na dahilan para sa ganun. Nagpipigil siya at nagtatayo ng mga hadlang, marahil dahil sa takot na masaktan muli. Parang ikaw ay parang nagbabalik ng mga lumang sugat nang hindi mo namamalayan, inihaharap ang mga ito sa harap ng bagong mga posibilidad. Hinipo mo ang isang sensitibong bahagi na naglantad sa isang bahagi ng taong iyon na marahil ay hindi man lang niya nauunawaan. Kung talagang nauunawaan mo ang lalim ng kanyang kinikimkim, ito ay nakababahala. Ito ay kaugnay sa pagkakaiba ng imahe na kanyang ipinapakita at kung sino siya talaga. Madali para sa kanya ang makaugnay at magtakda ng intensyon batay sa kanyang kagustuhan, ngunit sa pagsilip sa kanyang isipan, mauunawaan mo na mayroong isang nakatagong bersyon na nahuhumaling sa tiyak na mga enerhiya, sa tiyak na mga uri ng mga tao. Hindi mahalaga kung gaano siya magpumilit sa kanyang kagustuhan, ang kanyang subconscious ay patuloy na maghahanap ng tunay na kailangan, hinubog ng kung paano natutunan ang pagmamahal. Namamalas mo ang epekto nito, maging pisikal, emosyonal, mental, o espiritual. Lahat tayo ay may enerhiyang pirma sa pag-ibig, na maaaring may mataas o mababang vibrasyon, o isang kombinasyon ng parehong ito. Nakakatuwa na ito ay hindi likas, ngunit lumalabas sa paglipas ng panahon, sa pamamagitan ng ating mga pattern at reaksyon sa mga taong pinipili nating mahalin. Ito ay kaugnay din sa iyong sariling liwanag, sa iyong magaan na puso, at kung paano nakakaapekto ito sa taong iyon. Ang paraan kung paano ang iyong liwanag ay nagiging epekto sa kanya ay maaaring magkaiba sa ibang tao sa kanyang buhay dahil sa romantikong koneksyon. Ipinapakita mo ang mga aspeto sa kanya na wala nang iba ang nakakakita at na hindi niya kayang itago. Maaaring pakiramdam niya na isinusupil niya ang lahat ng kanyang mga bahagi para sa iyo, ngunit ang totoo, lahat tayo ay may itim na bahagi. Lahat sa planeta ay mayroong dalawang mukha. Ang kaibahan dito ay sa tuwing nag-uusap kayo, nakikipag-ugnayan ka sa parehong aspeto ng kanyang pagkatao. Maaaring may simpleng interactions ang ibang tao sa kanya, ngunit hindi mo ito natatamasa. Ikaw ay nakakakita ng lahat kahit na hindi niya sinasabi. Alam niyang napapansin mo ang lahat.
Iyan ang rason kung bakit siya patuloy na nahuhumaling sa iyo, sa kabila ng gaano man kabastos o nakakapukaw ang inyong mga usapan. Mayroong tunay at totoo sa mga interaksyon na ito. Parang tuwing nasa iyong presensya siya, ang kanyang enerhiya ay nagsasabi, nakikita kita, malinaw na nakikita. Maaaring siya ay subukan maintindihan kung paano mo napapansin ang mga bagay na mas gusto niyang itago, ngunit sa ganitong dynamic, ang pagtatago ay hindi isang opsyon. Nararamdaman ng taong ito ang pagiging hubad, parang bukas ang lahat ng kanyang mga lihim at kahinaan sa iyo. Ito ay naugnay sa pagkaakit ng isang partikular na lagda ng enerhiya na napakahalaga para sa kanya. Bagaman iniisip niya na siya ay nag-aalin sa iyo dahil sa inyong mga pagkakapareho, sa mga usapan na inyong pinag-usapan, o dahil lamang hinanap niya ng tunay na koneksyon, ikaw ay nag-aalin sa kanya dahil, sa kabuuan, mayroon siyang hangarin na maging lubos na nauunawaan sa lahat ng kanyang pagkatao. Gayunpaman, may iba pang mga aspeto sa dynamic na ito. Hindi lamang siya nakakaramdam ng takot na enerhiya, kundi pati na rin ng dynamics ng pag-akit at pagtataboy sa koneksyon na ito, kung saan siya lumalapit upang makita, ngunit umuurong kapag nararamdaman niyang tinutunghayan mo ang lahat. Nagnanais siyang magbukas, ngunit natatakot siyang mahusgahan o tanggihan. Kaya, maaaring ito ay nagreperenya ng kanyang mga bigat sa kanyang nakaraan, o simpleng isang bahagi niya na tinanggap at naipasok na. Ngunit narating na ang puntong nais niyang malaman kung kaya mo itong tanggapin at gawin ng hindi naglalabas ng paghuhusga. Siya'y naghahangad ng ganap na pagtanggap ng isang taong kayang makita ang kanyang mga pagkukulang at pagpapahalaga pa rin sa kanya. Ito ang enerhiya na nais niyang iyong makikita, na lahat ay nagkakamali at walang sino mang perpekto, dahil tanging ang Diyos lamang ang nakakamit ito. Parang siya ay pumapasok sa koneksyon na ito na talagang itinaas ka sa isang pedestal. Kaya, anuman ang iyong presentasyon, ang iyong kaalaman, o ang mga karanasan sa buhay na iyong meron, ang paraan kung paanong ipinakita mo ang iyong sarili ay talagang nagpapataas sa iyo sa mata niya. Ang taong ito ay nag-imagine sa iyo na lalo pang nagpapakomplikado sa sitwasyon, dahil habang nasasalamin niya ang tunay mong pagkatao, simula rin siyang mag-project sa iyo ng mga aspeto na maaaring nakatago pa o kahit hindi tanggap ng lipunan. Ang enerhiya na dala-dala ng bawat tao ay nakamamangha, sa tuwing sinusubukan nating itago o pigilan itong enerhiya, lalo itong lumalaki at lumalakas. Kapag nagpasya ang isang tao na buksan ang kanyang puso at ibahagi ang kanyang damdamin at mga iniisip, maging ito ay sa isang sandaling pagtitiwala o sa isang di pansin na usapan, nagbibigay ito ng mas malalim na kaalaman sa iyong pagkatao. Ito ay hindi lamang naglalantad ng nasa iyong puso, kundi nagbibigay din ito ng bagong pananaw sa buhay at pag-ibig. Ang pagiging kasama ng taong ito ay naghahatid ng pagbabago. Isa sa mga pangunahing layunin ng koneksyon na ito ay upang payagan kang makita ang taong ito sa kanyang pinakalalim na pagkatao, maunawaan ang kanyang mga nuance at pagmamahalang walang kondisyon.
At sa paggawa nito, nagsisimulang mahalin mo rin ang iyong sarili, sapagkat naglalarawan ang taong ito ng aspeto ng iyong sariling pagkatao. May malinaw na ugnayan sa pagitan ng mga enerhiya na iyong hinahatak at ng mga karanasan na iyong naranasan noong nakaraan. Inilagay ka ng Diyos sa landas ng taong ito upang magliyab muli ang pag-ibig sa iyong puso pagkatapos ng panahon ng pagkadismaya at apathy. Ang mga damdamin na iyong pinoprompt sa kanya ay napakalakas na siya mismo ay nagdududa kung nakaramdam na ba siya ng tunay na pag-ibig dati. Malinaw ang agwat sa pagitan ng nararamdaman niya ngayon at ng kanyang na-experience sa mga nakaraang koneksyon. Maaaring pumasok siya sa mga nakaraang relasyon na may puso na sarado, hindi kayang magbukas ng lubusan dahil sa mga subconscious na hadlang. Ito ay hindi kasalanan niya. Sa kasalukuyan, siya ay naghaharap sa isang hamon dahil dumating ka upang suriin ang mga hadlang na ito. Maaaring ikaw ang unang taong nagtatanong sa kanya upang muling isipin ang kanyang mga paniniwala tungkol sa buhay at pag-ibig. Ikaw ang marahil ang unang taong nagtatanong kung bakit, at ang totoong nagtatanong kung bakit, na talagang naglalaban sa taong ito upang mag-isip kapag ito ay nagbabahagi ng kanyang mga iniisip at karanasan noong nakaraan. Binubusisi mo siya sa intellectual level, pinipilit ang pagsasaliksik sa kanyang emosyon at pag-isip. Ang iyong paglapit, na puno ng tunay na pagkamangha, ay nagtatanong at sumusubok sa paraan kung paano niya ini-process ang mga bagay. Sa ilang bahagi ng pag-uusap, kapag sumasagot ka, maaaring iniisip niya na hinuhusgahan ka, ngunit sa katunayan, hinahanap mo lamang ang pag-unawa sa kanya, maunawaan ang kanyang paraan ng pag-isip at ang kanyang paraan ng paglalakbay sa mundo. Ang prosesong ito ng pagsasaliksik ay nagbigay liwanag sa mga aspeto ng kanyang sarili na hindi pa talaga naagaw o nasuri. May malaking kapangyarihan sa enerhiya ng pagiging mapang-usisa, lalong-lalo na sa mga relasyon, dahil ito ay nagiging isang subtile na kasangkapan sa pagsisiwalat ng kaisipan. Ang klase ng epekto na idinudulot mo sa kanya ay mahalaga, binago mo ang enerhiya ng koneksyon na ito. Maaaring pumasok siya rito nang walang hangarin na pumunta sa malalim, ngunit ginising mo ang espasyo ng kanyang puso. Anuman ang mga orihinal na plano na mayroon siya para sa iyo, nagbago ang mga ito ng lubos, at ang pinakakagulat-gulat ay ang pagbabagong ito ay nangyari ng lubos na natural, nagpapakilala na ito ay talagang ang tungkulin mo sa kanyang buhay. Narito ka upang hamunin siya, at ang iyong hamon ay lumilitaw dahil ikaw ay tunay na naninindigan sa pagpapakita ng pinakamahusay na bersyon niya. Gayunpaman, ang prosesong ito ay hindi palaging magaan. Siya ay nagsisimulang maintindihan kung bakit lumitaw ang enerhiyang ito sa pagitan niyo. Mula pa sa simula, mayroong isang bahagi sa kanyang esensya na kinilala mo.
Nakita mo ang higit pa sa mga panlabas na anyo, nakita mo ang katotohanan tungkol sa kanya, nakita mo ang tunay na tao na walang ibang nakikita. Baka wala namang makatwirang paliwanag para dito, ngunit nararamdaman mo mula sa simula, at ito ang nagturo ng pag-unlad ng koneksyon na ito. Marami sa mga pangyayari na nangyari ay maaaring tila walang kabuluhan kung susubukin mong iorganisa ang mga ito sa paraang kronolohikal o tignan sila sa paraang linear. Ngunit parang ikaw ay tinataguyod na kumilos o magsabi ng mga bagay sa koneksyon na ito na hindi mo pa nagawa noon. Lahat ng ito ay naorkestra ng Maykapal. Kung kayo ay makapagsabi nito sa inyong sariling mga salita, ito ay dahil sa inyong puso, inaamin ang katotohanan. Sa ganitong paraan, pareho kayong inilagay sa mga posisyon upang hamunin ang isa't isa o upang eksplorahin sa paraang hindi nila gagawin sa iba, na may mas malalim na layunin sa lahat ng ito. Ipinapakita nito ang lakas ng tunay na pagkakaugnay ng pag-ibig, na lumilitaw habang pareho kayong may mararamdamang malalim na damdamin para sa isa't isa mula sa simula, kahit hindi ganap na nauunawaan ang mga damdaming ito o ang kanilang mga dahilan. Ngunit habang mas hinahayaan mong tunay na malunod sa espasyo ng puso at lumutang, mas maraming pagbabalik saysay ang lumilitaw tungkol sa inyong pag-ibig at sa taong iyon. At ang tanging paraan upang makamit ito ay sa pamamagitan ng tunay na pagkadama. Maaaring hindi ka ganap na nakaalam kung gaano ka makapangyarihan ang iyong liwanag, ngunit hindi maitatatwa na ikaw ay nagbibigay liwanag sa kanya pati na sa kanyang subconscious mind, na maaaring nakakalimot sa mga madilim o masakit na mga sandali ng nakaraan na di sinasadyang dala ng matagal na panahon. Kapag kayo ay magkasama, mayroong milagrong nagaganap. Ang koneksyon na inyong dalawa ay napakahalaga na nagbibigay daan para sa kanyang tunay na pagkatao na ilantad. Ang ugnayan na ito ay hindi lamang malalim, bagkus nagbabago rin. Nararamdaman niya ang kakaibang pagkaakit sa iyo dahil ang iyong presensya ay humahamon sa kanya sa mga paraang hindi magagawa ng iba, at napakahalaga ito sa kanya. Mukhang kinakailangan niya ang iyong enerhiya upang maramdaman niyang buo. Habang mas nagkakakilala kayo, siya ay mas bumubukas, naglalantad ng kanyang pinakaintimong bahagi. Ang dahilan dito ay simple, nagbibigay ka ng isang ligtas na espasyo kung saan siya ay maaaring maging tunay, walang takot sa paghuhusga. Ito ay isang bihirang at labis na nakaakit na katangian, bagay na lubos niyang pinahahalagahan, at ang katotohanan ay, kahit pa na walang kamalayan, mayroon kang malaking impluwensya sa kanya. Kung kayo ay layo, ang taong ito ay mararamdaman pa rin ang iyong pagkawala, mananatiling may espesyal na puwang para sa iyo sa kanyang puso. Siya ay dumadaan sa isang panahon ng mga makabuluhang pagbabago, at sa panahong ito, ang kanyang opinyon at presensya ay mas mahalaga kaysa kailanman. Maaring siya ay mas sensitive ngayon kaysa inaakala mo na nagpapakita kung gaano siya kahalaga sa iyo.
Ito ay isang paglalakbay ng pagsasarili para sa kanya, kung saan siya ay sumusubok na maunawaan hindi lamang ang kanyang mga magandang katangian, kundi pati na rin ang kanyang mga anino, at ikaw ay may mahalagang papel sa prosesong ito. Ang iyong enerhiya at paraan ng pagiging ay tumutulong sa kanya na maisama ang lahat ng bahagi ng kanyang sarili, tinatanggap ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Ito ay isang malaking responsibilidad at pribilehiyo. Isaisip mo ng mabuti ang mga salitang ito at damhin ang mga ito sa iyong puso. Ang Sansinukob ay nais ng pinakamabuti para sa iyo at tiyak na magbibigay ng positibong resulta, anuman ang iyong mga desisyon. Isaisip mo ang sumusunod na mantra, ako ay tumatanggap, tumatanggap, at tinatanggap ang aking kapalaran at lahat ng bagay na handog ng Sansinukob. Tanggapin ang mensaheng ito at ang mga pagpapala na taglay nito bilang iyong sarili. Ibahagi ang isang positibong komento upang pukawin ang iba na maaaring nangangailangan ng positibong pampasigla. Nakikita ng Sansinukob ang mga gawaing ito ng kabutihan. Magtulungan tayo at maglikha ng mga alon ng positibong enerhiya sama-sama. Kung hindi ka pa nakasali sa channel, mag-subscribe ka ngayon at maging maingat sa mahalagang mensahe na magiging sa susunod na video. Naway paliwanagan ng Diyos at ng Sansinukob ang iyong mga landas ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.